Yes.
Anyways, eto na nga po, binanatan ngayon ng A'TINs si former member of Hashtags Jon Lucas nang mag-post ito ng litrato ng S B nineteen at litrato rin ng kanilang dating grupo na pabirong ipinagkukumpara ang kanilang mga height.
Go!
Say ng netizens, wag daw dapat itong ipagkumpara dahil malayong malayo raw sa isa't isa ang dalawang grupo. Belta agad ni Jon, ang dami naman na may personal dito. Wala naman kaming sinasabing masama sa kanila. Kagrupo ko pa nga napasama eh, sabi.
Correct!
Hmm, hmm.
Oo. Ayan.
Oo, ayan, oo.
Ayan yung ano, grupo nila Jon.
Yes,
So, ano
Hashtags, di ba?
oo.
ngayon kung andyan?
Oo nga.
So, ba't kinag-compare nila?
Pinag-compare.
So, bakit? Ano ngayon kung ikumpara, ba't nagagalit sa mga S A teams, di ba?
Anong eighteen?
Anong S eighteen?
Ano ba yan? Ano ba sila?
eighteen.
eighties? Ba't nagagalit yung mga pas? Wala namang masama kung pagkumpara, di ba? Ganun lang naman yun eh.
Oo. Pa, bakit ganun? Bakit, ah, siyempre, wag naman daw na may personal.
Ba't nagagalit?
Tama naman. May point, may point din naman si Jon na parang siguro wala naman siyang ibig sabihin doon sa pag-post niya ng dating grupo nila na hashtags sa S B nineteen, di ba?
Kaya nga, oo. Mm.
So, ang dami na, bigla ko tuloy naalala, no, daming hashtags pala before, no? At nagtabaan na yung iba. Ba't natatawa ka? Oh.
Kasi natatawa lang ako sa kanila.
Ayan, oh. Two, four, six, eight na two, tens ba sila o nine?
Oo.
Ano?
Oo.
Oh, ang dami pala 'no?
Ang S B
Oo.
Oh.
nineteen.
<laughs> Oh, oh.
Kasi ang story po niyang ganito. Si, si Jon Lucas nag-post. Yan ang
Mm.
Oo,
istorya.
Oo, nag-post
Ganito yan.
nag-post.
nga siya ng picture nila.
Oo.
Hindi, hindi picture nila.
Anong picture nila? Oh.
Ng picture ng S B nineteen.
S B nineteen. Oo nga, na S B nineteen.
Oo.
O, tapos ngayon, para nagko-comment-comment siya, niloloko na wag daw tatabi si ganito sa, kasi yung height hindi daw magkakatabi, wag daw, parang ang sila, wala naman silang kinukumpara mga friendship sa S B nineteen si Jon Lucas. Natutuwa pa nga siya, ipinost yung picture ng S B nineteen na parang
Mm-mm.
Mm.
sinasabi niya, ay si Bugoy, Bugoy, di na kita isasama kasi kung tatabi ka kay yung member ng hashtag, eh baka hanggang sa ano ka lang, kasi parang pinapalabas sa liit-liitan, di ba?
Ano? Liitan din. Oo.
So hanggang dyan ka lang. So yun na naman sinasabi niya at kaya niya pinost yun, natutuwa siya sa kasikatan ng hashtags at ang mga comments, mga friendship, ang sabi, ay nako, wag mo na i-comment-comment, wag ka na magpo-post-post na ganyan dahil kayo, hindi naman kayo sabay-sabay magsayaw. Which is true.
Oh, which is true.
Which is true.
Which is yun talaga ang pinupulaan sa hashtag nung araw na sila'y ano pa, ah, aktibo pa sa
<laughs> No, ha? Ah, yun, nung araw. Ah,
Bilang
pagsasayaw sa It's
correct.
hashtag group, oo.
Showtime. Kahit naman yung isa, yung girl counterpart nila, yung ano, girl trends.
Oh, girlfriends.
Di ba?
Hindi naman sabay-sabay daw magsayaw.
Hindi rin sabay-sabay.
Hindi naman kayo,
At mismong si Vice Ganda ang ano talaga, sabay-sabay kayo, ah, 'di ba nang-aasar sa kanila.
ah, di ba? Parang yung kinukuha, unlike parang sinasabi ito.
Hindi, pero hindi ko eto sabi ano, hindi ko ma-gets, so bakit sila nagagalit?
Yun nga eh.
Oo.
Ba't taga, hindi naman kinukumpare.
Wala rin talaga akong makita, oo.
Wala, di ba? Natutuwa pa nga si Jon na pinost yung picture ng S B nineteen. Dapat matuwa mga, eh, ano, eighteens?
A'TIN so
Eighteen.
eighteens eh, di ba?
oo.
Wala naman sinabi, ayun, parang kami yung S B nineteen. Wala namang ganun-ganun friendship, di ba? Parang
Oo, parang
At saka, eh, ano man kung sabihin niya na parang kami ang S B nineteen, wala rin namang masama doon, 'di ba?
pinost lang yung picture. Oo, wala namang, oo. Yun nga lang, sabi nga lang, paano kung sakaling yun ang ilalagay, pwede sila mag-comment kasi hindi nga naman sila sabay-sabay magsasayaw.
Mm. Oo. <chuckles>
Ay oo, eto na nage-gets ko na ha, parang
Di ba, mali-mali, pwedeng yun. Oo.
Oo, parang
malayong-malayo,
Yun, parang ganon.
Oo.
malayo ang S B nineteen sa
Correct. Sa
Sa hashtag.
Hashtags, lalong-lalo na sa husay, 'di ba?
hashtags, parang ganon. Oo. Oo. Kasi in fairness naman, magagaling magsayaw talagang S B nineteen at sabay-sabay.
Oo. Oo, oo.
Pero yun nga, hindi naman nila kinukumpara ni Jon ang hashtag sa ano, sa S B nineteen.
Oo, sa S B nineteen.
Parang pinost lang yung picture. Pero in fairness kasi naman sa S B nineteen, magagaling lahat magsisayaw, di ba? So,
Oo, kaya
Yes.
kanino to?
ayun, dun nanggagaling feeling ko dun nanggagaling yung
Sabi niya, ayun.
Mm.
eighteen na parang no comparison when it comes to performance, 'di ba?
Oo, at all. Correct.
'Yon.
Kasi sabi ko, yun na nga lang code nyo na S M J P, hashtag, S M J P, hashtag, yun nga, hindi rin nga alam, hindi sila sabay-sabay.
<chuckles>
Yan ang, yan ang alam.
Oo, na
Pero wag po kayo magagalit eighties kasi hindi naman kinukumpara.
Mm.
Talaga mas magaling naman talaga. In fairness, ang S B nineteen hashtags, di ba?
No, pero pero
When it comes to
Ayun na.
sasabihin ko, ngayon ko lang nakita ulit, oo, ngayon ko lang ulit nakita yung ano, ha, ang taba na ni ni Pa Paolo, si Paolo yung isa.
singing, ah, ah sayaw, sayawan pala. Bugoy. Ah, ang gwapo nun dati, oh.
Ang taba ang taba na niya 'no?
Si Paolo yung ano, di ba? Alam mo na.
Oo, oo.
Si Paolo,
<laughs> Si
Oo,
oo, alam ko na, oo.
Paolo Angeles, ang
oo, oo, Paulo
Correct.
gwapo. In
Uy, ang
Angeles.
fairness, ang gwapo nun.
gwapo na nga, ba't ngayon ang taba na 'no?
Ang gwapo ni Paolo actually.
Pero wala naman pong masama sa tumaba, ah, kaya
Yes, oo.
Oh, wala namang masama.
lang ano, from yung compared before sa ngayon medyo nagkaroon siya ng katawan.
Ah, parang ganon.
Correct.
Correct.